Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
Brigada Balita sa umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Technical Diving Operation dyan sa Taal Lake, posibleng isagawa na ngayong linggo.
Findings sa investigasyon ni Senator Imee kaugnay sa Duterte arrest, pwede raw gamitin para ho sa hirit na interim release ni dating Pangulong Duterte.
Panukala para maiwasan ang pagtatago ng ill-gotten wealth, posible daw suportahan ni Pangulong Marcos.
Ito naman hong malasardinas na public transportation, pagbabawalan na ng L T F R B.
Ang twenty twenty-five midterm elections generally peaceful at ninety-nine point nine zero nine percent na nagtugma sa parallel count ng P P C R V.
At abiso naman sa mga motorista, katiting na rollback sa mga produktong petrolyo, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Balita.
Ng umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, July eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inanunsyo ni Justice Secretary Boying Remulla na posibleng masimula na ngayong linggo ang technical diving operation sa Taal Lake upang hanapin ang mga labi ng nawawalang mga sabungero. Ang operasyon ay isasagawa hindi lamang ng Department of Justice, kundi maging ng Philippine Navy at ng Philippine Coast Guard na kapwa nagpahayag ng kahandaang tumulong sa investigasyon. Ayon kay Remulla, hindi pa kabilang sa mga sasama ang mga technical divers mula sa Japan dahil wala pa umanong tugon sa liham na ipinadala sa kanila hinggil sa posibleng pakipagtulungan ng mga ito para malutas ang naturang kaso. Samantala, bukas rin ang kalihim sa posibilidad na maaaring hindi lamang sa Taal Lake inilibing ang mga nawawalang mga sabungero. Gayunpaman, dahil po sa pahayag ng whistleblower na si Totoy na nagsabing itong lugar kung saan inilibing ang mga sabungero ay dito muna nila sisimulan ang masusing investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong petty cash vouchers ng ilang umanong pulis na nakapayola. Diyan nga ho yan sa missing sabungeros. Nasubmit na raw ng whistleblower sa D O J.
Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Philippine National Police na kabilang sa attachment na isinumite ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy sa Department of Justice ay mga petty cash voucher na bahagi ng kanyang sinumpaang salaysay kaugnay ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, ang naturang mga dokumento ay kabilang na sa preliminary investigation na kasalukuyang isinasagawa ng D O J. Pagdating naman sa tanong kung tumugma ang mga pangalan sa voucher sa mga pangalan ng labing limang pulis na iniimbestigahan sa kaso, nilinaw ng general na hindi lahat ay perfect matching. Tiniyak ng P N P chief na patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa D O J na siyang nangunguna sa investigasyon at nananatili ang P N P bilang isa sa mga information provider.
Sinasabi niyang petty cash voucher is part of the attachment of his affidavit submitted to the D O J now. Hindi perfect ang matching, no? Hindi perfect ang matching kasi yung fifty naman na names ay iba-ibang sources noon, hindi lang yung petty cash vouchers, no? So, um, hindi eksakto ang names na match, pero marami doon ay pareho.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, kinumpirma ng legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na posibleng makatulong sa kaso ng dating Pangulo dyan po sa I C C. Ang mga natuklasan ng Senate Committee on Foreign Relations. Ayon kay Kaufman, kung maipresenta ang findings ng komite, maaaring ikonsidera ng I C C ang interim release request para kay Duterte. Naniniwala rin siyang kayang pabulaanan ng naturang ulat ang alegasyon ng prosekusyon na isang flight risk umano ang dating Pangulo dahil po yan sa pagkwestiyon nito sa jurisdiksyon ng International Tribunal. Kung maaalala, nagsagawa ho ng investigasyon si Senadora Imee Marcos sa matataas na opisyal ng gobyerno na umaresto kay Duterte noong March eleven dahil ho yan sa paniniwala na iligal ang ginawang paghuli sa kanya at pagdala sa the Netherlands.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong pag-alis sa ilang impormasyong nakikita sa National I D, itinutulak daw ho yan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ng amyenda si Senator Ping Lacson para sa Republic Act Number one one zero five five o Philippine Identification System o mas kilala nga sa tawag na National I D Act para malabanan ang anumang banta sa data privacy. Sa ilalim nito, aalisin ang anumang nakikita o di kaya printed representation ng PhilSys number, kabilang na nga ang micro-printed forms. Ang PhilSys number kasi ang siyang nagsisilbing unique identifier ng isang individual sa lahat ng transaksyon nito sa gobyerno at pribadong sektor. Ayon kay Lacson, kung mananatili ito sa physical card ay maaari kasi itong magamit sa identity theft at maging panloloko. Maalala nitong nakaraang taon, nagbigay ng paalala ang Philippine Statistics Authority sa publiko na maging mapagmatsyag sa mga taong kumukuha ng larawan ng kanilang I D kapalit ng pera. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong tuluyang pagsugpo sa Endo, inihain sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Cavite First District Representative Jolo Revilla ang panukalang batas na layong wakasan ang Endo o End of Contract sa sektor ng paggawa. Batay sa House Bill number seventy-nine o ang Security of Tenure Act, tuluyang ipagbabawal ang labor-only contracting at tutuldukan ng end-of-contract schemes na matagal nang nagkakait ng karapatan sa mga manggagawa sa regular employment, job security at long-term benefits. Sa ilalim nito, lahat ng trabaho ay dapat na i-classify bilang regular na posisyon. Magtatakda ito ng mahigpit na parameters para sa lehitimong contracting arrangements at ipagbabawal ang fixed-term employment na umiiwas sa regularization, samantalang paparusahan ng employers na lalabag. Ipinaliwanag ni Revilla na hindi dapat hayaang magpatuloy ang hindi makatwirang nakasanayan dahil karapat-dapat para sa mga manggagawa ang stable na trabaho at hindi ang limang buwang paulit-ulit na kawalan ng katiyakan. Sinasalamin anya ng panukalang batas ang hustisya sa labor sector at sa hinaharap kung saan bawat Pilipino ay magkakaroon ng buhay na may dignidad. Marami umanong manggagawa sa retail, construction, manufacturing, logistics at service sector ang napipilitang tanggapin ang contractual work dahil desperado na kahit walang benepisyo, proteksyon at hindi mareregular. Iginiit din ng kongresista na ang panukala ay hindi anti-business kundi pro-worker at pro-growth na susugpo sa mapagsamantalang nakasanayan bagamat ang layunin ay hindi maging pabigat sa employer. Dagdag pa ni Revilla, sa pamamagitan ng patas na pagtrato at seguridad sa labor force, mas magiging tapat at produktibo sila at may kakayahang mag-ambag sa kaunlaran ng bansa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang L T F R B pagbabab- ipagbabawal na raw ho itong malasardinas sa mga pampublikong transportasyon. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa lahat ng public utility vehicle operators na bawal ang overloading o pagsasakay ng marami na pasahero sa mga pampublikong sasakyan. Ito ay bilang bahagi ng anti-sardinas campaign ng Department of Transportation na layong matigil na ang siksikan sa mga pampublikong sasakyan gaya ng sardinas sa lata. Batay sa inilabas na memorandum, labindalawa hanggang tatlumput dalawa na pasahero lamang ang pinapayagan sa mga traditional at modern jeepney, habang limang nakatayong pasahero lang ang pinapayagan sa modern jeepney. Para naman sa mga bus, hindi dapat lumampas sa mahigit limampu na pasahero o sa itinakdang maximum capacity batay sa manufacturer's specification. Bawal din ang nakatayong pasahero sa long distance trip. Habang sa mga U B Express naman, siyam na pasahero lamang para sa A U V, sampung pasahero para sa regular na van at hanggang labindalawang pasahero para sa extended vans. Ang sino mang lalabag ay maaaring patawan ng multa, suspensyon ng lisensya o pagkansela ng Certificate of Public Convenience. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
O mga kabrigada, itong uh, leptospirosis, maaari daw palang makuha sa tubig baha kahit wala ho kayong open wound o sugat. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Department of Health sa banta ng leptospirosis ngayong may mga baha dahil sa tag-ulan. Ayon sa ahensya, ang paglusong sa baha ay maaaring magdulot ng naturang sakit kahit na walang sugat ang isang tao. Paliwanag ni D O H Assistant Secretary Albert Domingo, tuso ang mikrobyong ito at posibleng makapasok ang bakterya sa balat. Hindi umano ito naghahanap ng sugat dahil kahit sa mga maliliit na scratches o microabrasions ay sapat na para makapasok ang bakterya. Paalala ni Domingo, basta napadaplis sa tubig baha, siguraduhin kumonsulta na sa doktor. Mayroon din anyang preventive medicine ang mga health centers para sa mga taong kinakailangan talaga na lumusong sa baha. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
P P C R V o yung Parish Pastoral Council for Responsible Voting na naging pangkalahatang mapayapa naman ang nagdaan twenty twenty-five midterm elections itong Mayo. Sa kanila pong ulat, sa kabila ng ilang naitalang insidente noong botohan, eh maituturing pa rin naman na generally peaceful ang eleksyon. Bukod ho dyan, eh winelcome din ho nila itong ninety-nine point nine zero nine percent na tugma dito nga po sa resulta sa physical at transmitted na election returns kung saan tatlong discrepancy lang daw yung kanilang na-monitor. Yan nga ho kabrigada yung pinakamataas daw na match rate mula na magsimulang umiral ang automated elections noong twenty ten.
Brigada Balita Nationwide.
Itong panukala para maiwasan ang pagtatago ng mga ill-gotten wealth, posible daw suportahan ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa panukalang batas na mag-oobliga sa mga opisyal ng pamahalaan na i-waive ang kanilang bank secrecy rights. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na sa mga ganitong hakbang na magpapatibay sa transparency at accountability sa gobyerno ay asahan na anyang hindi magkakaroon ng negatibong reaksyon ang Pangulo.
Ang Pangulo po ay sang-ayon po at dapat lamang po nating ipatupad itong accountability and transparency sa gobyerno. So, hindi po tayo magkakaroon ng negatibong sagot mula sa Pangulo.
Kaugnay ito ng panukala ni Senate President Chiz Escudero na naglalayong obligahin ang lahat ng kawani ng pamahalaan maliban sa mga honorary officials na magsumite ng written waiver sa Office of the Ombudsman. Layunin nitong bigyang kapangyarihan ang Ombudsman na siyasatin ang lahat ng bank deposits ng mga opisyal, lokal man o abroad, kasama ang investment sa government bonds. Ang Republic Act Number fourteen oh five o Bank Secrecy Act of nineteen fifty-five ay nagbabawal sa pagbubunyag o pag-uusisa sa deposito sa bangko. Ngunit sa ilalim ng panukala, maaaring isantabi ang probisyong ito para sa mga nasa public position bilang hakbang laban sa katiwalian at ill-gotten wealth. Hinimok rin ng panukala ang lahat ng kumakandidato sa halalan mula lokal hanggang nasyonal na boluntaryong isuko ang kanilang karapatan sa bank secrecy upang patunayan ang kanilang integridad sa pagseserbisyo sa publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Epektibo na nga ho kanina kabrigada yung katiting na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Meron pong ten centimos na ibinaba sa kada litro ng diesel. Meron naman pong point seventy o seventy centavos na bawas singil sa kada litro ho ng gasolina. Samantala mga kabrigada, meron naman pong eighty centavos na ibinawas sa kada litro naman ho ng kerosene.
Yan ang nga, kabrigada, ikalawang linggong sunod na rollback matapos nga ho yung paghupa ng tensyon sa Middle East na naging rason para ho sa malaking aumento sa presyo ng langis noong nakaraang mga linggo.
Brigada Balita Nationwide.
Personal na bumisita at nagpaabot ng tulong si Senador Bong Go sa dalawandaang mga pamilyang biktima ng tatlong sunog na sumiklab sa iba't ibang lugar sa Maynila. Namahagi ang senador kasama ang kanyang malasakit team ng relief items at mga damit bilang suporta sa kalusugan ng mga apektadong residente. Dahil po sa mga ganitong sitwasyon, muling ipinanawagan ng senador ang kahalagahan ng agarang pagpapatupad ng Republic Act number one two zero seven six o yung Ligtas Pinoy Centers Act.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news mga kabrigada, ang hindi pagkain sa tamang oras ay may masamang epekto ho sa katawan. Lalo na sa mga kabataan na nasa edad ng development at yung paghubog po ng kanilang magandang kalusugan. Dapat ho, kabrigada, maglaan pa rin ng oras para sa pagkain kahit gaano pa ho sila kabisi. Ang pag-aalaga po sa katawan ay isang uri rin ng pagmamahal sa sarili. Kaya naman ang paalala ng Standout E S four Multivitamin Capsule, kumain sa tamang oras at kumain ng masustansya. Kabrigada, simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, paghihinagpis ang tanging nararanasan ngayon ng isang ina dyan ho sa Asturias, Cebu na si Maria Jocelyn Cañedo dahil po sa sinapit ng kanyang tatlong mga anak. Biktima po ng karumal-dumal na krimen ng mga anak niya na pasintabi mga kabrigada, eh pinagtataga ho ng kanilang tiyuhin. Dahil ho sa nangyari, isa ho sa tatlo ang binawian po ng buhay. Ang labing-walo anyos sa si John Kyle Cañedo ay namatay mga kabrigada matapos pong tamaan sa kanyang balikat at sa kanyang mukha habang patuloy na lumalaban para ho sa kanilang buhay. Ang kanyang dalawang nakababatang kapatid naman na sina Princess, seven years old, at si Gerald Ethan, ten years old, ay kapwa nagtamo ng mga sugat sa kanilang mga ulo. Para ho sa pagpapatuloy ng pagpapagamot, dumulog po si Nanay Jocelyn sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan Party List. Hindi naman sila nabigo dahil taus-pusong nagbigay ng tulong ang mga listeners ng Brigada at ng One Tahanan.
Personal na iniabot kay Nanay Jocelyn ang halagang fifty thousand pesos na lubos naman niyang ipinagpapasalamat.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M, sa pangunguna po ng aming C E O President Elmer V. Catulpos, ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.